Alam mo ba, ang tiwala kapag nasira halos hindi na muling maibalik, isa ito sa pinakamahalagang haligi ng anumang relasyon sa pamilya, sa pag-ibig, sa trabaho at kahit sa pakikitungo sa ibang tao. Pero ang mas nakakabahala, madalas hindi mo agad napapansin na unti-unti ka nang nililinlang. Minsan, sa simpleng tanong lang nagsisimula, hanggang sa hindi mo namamalayan, ginagambala na nila ang isipan mo, pinaglalaruan ang emosyon mo, ginagamit ang kabaitan mo, at bago mo pa man mapagtanto, hawak ka na nila. Sa video na ito, ilalantad ko ang pitong mapanlinlang na tanong na madalas ginagamit ng mga manipulador at sinungaling, mga tanong na kayang paikutin ang katotohanan at gawin kang parang alipin ng kanilang kontrol. Baka narinig mo na ito dati at baka pa nga mula ito sa taong matagal mo nang pinagkakatiwalaan. Ngunit ngayon, hindi ka na basta-basta mabibiktima. Dahil ang mga tanong na ito, hindi ito inosente. Hindi ito basta curious lang. Ito ay mga taktika ginagamit sa relasyon, sa opisina, at maging sa simpleng kwentuhan sa kanto. Kaya kapag narinig mo ang mga ito, maging alerto. Hindi para awayin agad ang kausap mo, kundi para ipagtanggol ang sarili mo ng may talino, dignidad at kontrol. Huwag mong iskip ang video na ito dahil bawat tanong may dalang kaalaman kung paano ka dapat tumugon nang hindi nawawala ang sarili mong kapayapaan at respeto sa sarili. Bago ang lahat, kaibigan, inaanyayahan kita muli para mag-subscribe sa ating channel. Dito marami kang matututuhan ng mga mahahalagang aral mula sa Stoic. Dito sa topic natin ngayon, malalaman mo ang mga linya na madalas ginagamit upang baliin ang tiwala mo. Habang pinaparamdam sa iyo na ikaw pa ang may kasalanan, alamin natin ang katotohanan. Tanong number one, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Isa ito sa mga paboritong linya ng mga manipulador. Apat na simpleng salita, pero puno ng emosyonal na bitag. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Mukha lang inosente, pero sa likod niyan, may dalang guilt, pressure, at reversal ng sitwasyon. Minsan kapag may ginawa silang kahina-hinala at nagtatanong ka ng maayos, hindi nila direktang sinasagot ang concern mo. Hindi nila nililinaw ang issue. Sa halip, ang ibabalik sa'yo, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan at sa isang iglap, ikaw na ang mali, ikaw na ang mapanghusga, ikaw pa ang kailangang magpaliwanag. Ito ang tawag nating emotional reversal, ginagamit para baluktutin ang realidad, para ikaw ang mapaisip. Baka nga ako ang may problema, baka ako ang masyadong nag-o-overthink, baka nga may trust issues ako. At sa ganitong paraan, unti-unting nawawala ang lakas mo. Hindi mo na napapansin, pinapatahimik ka na pala. Hindi sa sigaw, kundi sa konsensya.
Mga halimbawa, hindi makontak ng ilang oras ang partner mo. Nagtanong ka lang, ang sagot, grabe ka naman, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? May kaibigang paulit-ulit umutang, pero hindi pa rin nagbabayad. Ayaw mo na siyang pautangin ulit. Ang sabi niya, wow, hindi mo na talaga ako pinagkakatiwalaan. Katrabaho mong lagi ng late sa deadline. Nagtanong ka lang kung matatapos niya. Ang sagot, di mo ba ako pinagkakatiwalaan na gagawin ko to? Sa lahat ng ito, walang sagot sa concern mo. Ang habol lang nila ay patahimikin ka sa pamamagitan ng guilt. Huwag kang pumatol sa guilt tripping. Kalma lang. Ang Stoic ay hindi palaban pero malinaw. Sabihin mo, ang tanong ko ay hindi tungkol sa tiwala, kundi sa paliwanag. May karapatan akong magtanong kapag may hindi malinaw. Ang tiwala ay pinapakita, hindi hinihingi. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit may duda ka. Ang taong may malinis na intensyon, hindi natatakot magpaliwanag. Pero ang taong may tinatago, sila ang unang nagtatago sa likod ng tanong na yan. Mga red flag ng manipulasyon una. Biglang taas ng boses o drama pangalawa. Iwas sa direktang sagot, ikatlo. Paggamit ng lumang issue para ipagilty ka, ikaapat. Linya na parang, ilang beses ko na bang pinatunayan ang sarili ko sa'yo? Kapag narinig mo ang mga yan, mag-ingat. Hindi ito simpleng pag-uusap. Isa itong taktika para patahimikin ka at baliwalain ang tunay mong concern. Kaya tandaan, kapag narinig mo ito, hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Ito ay hindi tanong. Isa itong pananggalang laban sa accountability, isang smokescreen ng konsensya, at ngayong alam mo na ang tunay na gamit nito, hindi mo na basta-basta palalagpasin. Tanong number two. So ako na naman ang masama? Isa ito sa pinakamapanganib na tanong sa isang argumento, parang tanong, pero sa totoo lang, panunumbat. Ginagamit ito hindi para hanapin ang katotohanan, kundi para gamitin ang emosyon mo laban sa'yo. Pamilyar ba ito? Nagpahayag ka ng concern. Maayos kang nagsalita, sinubukan mong maging honest. Pero ang sagot sa'yo, so, ako na naman ang masama. Sa isang saglit, hindi na usapan ng problema ang pinag-uusapan ninyo, kundi kung sino ang masama. Ginagamit ang tanong na ito para i-personalize ang sitwasyon, para lumayo sa issue at ilipat ang spotlight sa guilt. At sino ang pinapalabas na may mali? Ikaw. Ang psychological trap, kapag narinig mo ito, instinct nating mga Pilipino ang umatras. Ayaw natin ng gulo. Ayaw natin ng makasakit ng damdamin. Ayaw nating mapagkamalang masyadong harsh. Kaya madalas, ang sagot natin, hindi naman ganun ang ibig kong sabihin. Sorry kung nasaktan ka, baka nga ako yung mali. At sa puntong iyon, nabaligtad na ang sitwasyon. Hindi na sila ang kailangang magpaliwanag, ikaw na.
Isipin mo ito. Kapag ang tao ay may tunay na malasakit, kapag bukas silang pakinggan ang pananaw mo, hindi nila iikliin ang buong usapan sa, "Ako na naman pala ang masama." Ang taong ayaw umako ng pananagutan, ginagamit ang drama para hindi pag-usapan ang totoo. Mga halimbawa. Una, nag-open up ka sa partner mo na nasasaktan ka sa ugali niyang pagiging malamig. Ang sagot, "So ako na naman ang may kasalanan?" Pangalawa, sinabi mong gusto mong magka-space dahil napapagod ka na sa toxic na dinamika. Ang sagot, "So ako na naman ang bad guy ngayon?" Pangatlo, pinuna mo ang trabaho ng katim mong palaging huling nagpapas. Ang sagot, "Ako na naman ang mali, no?" Sa lahat ng ito, hindi concern mo ang sinagot. Sarili nila ang pinrotektahan nila. Sa Stoicism, tinuturo sa atin ang pagiging kalmado sa gitna ng emosyon. Hindi lahat ng tanong ay kailangan mong sagutin, lalo na kung tanong ito para imanipula ka. Kapag tinanong ka ng ganito, hindi mo kailangang depensahan ang sarili mo agad. Ang mas matibay na sagot ay malinaw at may hangganan. Ang layunin ko ay pag-usapan ang isyu, hindi maghanap ng masama. Hindi ito tungkol sa kung sino ang masama. Ang gusto ko lang ay linaw at respeto. Kung napapansin mo na ako'y humihingi ng paliwanag, baka kailangan nating harapin yun ng buo, hindi iwasan. Kalmado, direkta, walang drama. Ang Stoic ay hindi nagpapadala sa guilt tactics. Hindi rin siya nagpapalamon sa emotional manipulation. Pinapairal niya ang reason over reaction. Mga red flag na kasama ng tanong na ito. Una, madalas silang mag-victim. Pangalawa, kapag sinabihan mo ng concern, mas pinapalaki nila yung sarili nilang nararamdaman. Pangatlo, hindi sila nakikinig para intindihin, nakikinig sila para i-defend ang sarili. At tandaan, ang taong totoong may malasakit, makikinig, hindi magpapaawa. Panghuling paalala, pag narinig mo ito, "So ako na naman ang masama." Hindi ito tanong ng taong handang magbago. Isa itong pananggalang ng taong ayaw humarap sa katotohanan. Pero ngayong alam mo na ang tunay na gamit nito, hindi mo na hahayaang madala ka sa emosyonal na laro. Hindi mo na iiwan sa kanila ang kontrol ng damdamin mo. Ikaw na ang may choice na mamuhay ng may linaw, respeto at lakas ng loob. Tanong number three. Wala ka bang tiwala sa sarili mo? Sa unang tingin, parang concern lang. Parang gusto lang nilang i-uplift ka. Pero sa ilalim ng tanong na ito, kadalasan may nakatagong motibo ang iparamdam sa'yo na ang problema ay nasa loob mo. Isang emotional redirection ito. Ginagamit ng mga manipulador para mailayo ang usapan sa kanila at mapilitan kang ikompromiso ang sariling boundaries. Paano ito gumagana? Nagtanong ka, nag-doubt ka, nagpakita ka ng pag-iingat, at bigla nilang ibabalik sa iyo ang tanong na ito.
Wala ka bang tiwala sa sarili mo? Ang ibig sabihin nila sa likod niyan, kaya ka nagdududa sa akin kasi mahina ka. Hindi mo ako kayang pagkatiwalaan kasi may problema ka sa sarili mo. Ito ay isang panlilinlang na pinalamutian ng motivational na tunog. Pero ang totoo, isa itong gaslighting tactic. Halimbawa, una, may business offer na sobrang ganda para maging totoo nang naging maingat ka, ang sabi, wala ka ba talagang tiwala sa sarili mong diskarte? Pangalawa, may kaibigan kang gustong ipilit kang samahan siya sa delikadong sitwasyon. Nang tumanggi ka, ang sagot, bakit? Natatakot ka? Wala ka bang tiwala sa sarili mo? Pangatlo, may partner kang gustong kontrolin ang mga desisyon mo at nang sinabi mong kailangan mo munang mag-isip, ang dali mong matakot. Wala ka bang confidence sa sarili mo? Sa lahat ng ito, hindi mo kinuwestiyon ang sarili mo. Kinuwestiyon mo sila pero gusto nilang ikaw ang magmukhang problema. Alamin ang hangganan ng tiwala. Ang Stoic marunong magtiwala pero hindi basta-basta. Hindi lahat ng tiwala ay dapat ibigay at hindi lahat ng pagdududa ay kahinaan. Minsan, ang pagdududa ay anyo ng karunungan, ang pag-iingat ng respeto sa sarili. Kapag pinaparamdam sa iyo na ang pag-iingat mo ay kabiguan, na ang tanong mo ay tanda ng kahinaan, alalahanin mo, ang pagtatanong ay hindi laging kawalan ng tiwala. Minsan, ito ang tunay na anyo ng katalinuhan. Paano tumugon sa tanong na ito? Kung tanungin ka ng wala ka bang tiwala sa sarili mo? Pwede mong sagutin ng kalmado, diretsyo, at may dignidad. May tiwala ako sa sarili ko, kaya nga ako nagtatanong. Dahil alam ko ang halaga ng tamang desisyon. Tiwala sa sarili ang nagtutulak sa akin para magtanong, hindi takot. Ang Stoic ay hindi nagpapasilaw sa pressure. Hindi siya nagpapadala sa pilit na motivation na may halong manipulation. Kalmado siyang tumitindig sa gitna ng emosyonal na ingay. Mga red flag ng tanong na ito. Una, ginagamit para patahimikin ka kapag nagpakita ka ng pag-aalinlangan. Pangalawa, madalas kasama ng mga too good to be true na alok o sitwasyon. Pangatlo, isinasabay sa pagmamaliit sa'yo kapag hindi ka sumang-ayon. Pang-apat, ginagamit upang i-frame na ang pagiging maingat mo ay insecurity. Ngayon, kilala mo na ang tanong na ito. Hindi mo na ito tatanggapin bilang insulto. Gagamitin mo na ito bilang senyales na kailangang maging mas matalino, mas alerto, at mas matatag dahil ang totoong tiwala sa sarili ay hindi pagpayag sa lahat, kundi ang kakayahang tumanggi kapag may nararamdaman kang mali.
Tanong number four. Sensitive ka lang yata. Isang tanong na parang biro, parang harmless, parang hindi dapat seryosohin. Pero sa likod nito, isa itong pang-invalidate ng damdamin, isang paraan para iparamdam sa'yo na wala kang karapatang masaktan, na ang reaksyon mo ay mali, na ang nararamdaman mo ay O A, mahina, at hindi valid. Paano ito gumagana? Naglabas ka ng saloobin, nagbahagi ka ng sama ng loob. Minsan, pinilit mo pang maging mahinahon at ang isasagot sa'yo, sensitive ka lang yata. At sa isang iglap, hindi na importante ang sinabi mo, hindi na pinakinggan ang nilalaman ng damdamin mo. Pinalabas na ang problema ay ikaw. Ang ganitong tanong ay tahimik na anyo ng emotional gaslighting. Ginagamit ito para patahimikin ka ng hindi halatang inaapakan ka. Pinaparamdam sa iyo na dapat mong ikahiya ang nararamdaman mo, na mali na may naramdaman ka sa unang lugar. At dahan-dahan, napapaisip ka, ako nga ba ang problema? Siguro nga ang arte ko. Baka hindi ko na lang ulitin. Hanggang sa tuluyan mong piliing manahimik kahit may mali. At diyan nagsisimula ang pagkalunod ng sarili mong boses. Ang stoicism ay hindi pagiging manhid. Ito ay kakayahang iproseso ang emosyon ng malinaw at matibay. Hindi kasalanan ang maging aware sa sarili mong damdamin, hindi kahinaan ang magsabi ng hindi ka komportable. Ang tunay na lakas ay ang tumindig para sa sarili mo nang hindi kailangang sumigaw. Kapag sinabihan ka ng sensitive ka lang yata, kalma lang, huwag gumanti, huwag ring umatras, sabihin mo, maaaring hindi mo intensyong makasakit, pero may epekto ang mga salita at may karapatan akong ipahayag yon. Ang pagiging sensitive ay hindi kahinaan. Ito ay pagiging totoo sa sarili, mga red flag ng tanong na ito. Una, ginagamit ito ng mga taong ayaw makinig sa feedback. Pangalawa, madalas itong lumalabas pagkatapos mong magsabi ng boundaries. Pangatlo, kasama ito sa gaslighting package kasunod ng ang arte mo, pa-victim ka at hindi ka marunong magbiro. Ngayong kilala mo na ito, hindi ka na matatakot magpakatotoo, hindi mo na ikakahiya ang damdamin mo, at hindi mo na hahayaang gamitin laban sa iyo ang pagiging tao mo. Dahil ang stoic, hindi man balat sibuyas, may puso pa rin, at ang pusong matibay, marunong makiramdam at marunong ding tumindig kapag kailangan. Tanong number five. Bakit ngayon mo lang sinabi? Sa unang tingin mukhang valid. Mukhang tanong ng taong gustong linawin ang sitwasyon. Pero sa totoo lang, kadalasan itong ginagamit para bawiin ang bisa ng katotohanan. Bakit ngayon mo lang sinabi? Sa likod ng tanong na yan may dalawang bagay. Una, pag-iwas sa accountability. Pangalawa, Pagkuwestiyon sa timing, hindi sa katotohanan. Bakit ito mapanganib? Kapag may sinabi kang totoo, isang reklamo, isang saloobin, isang pananakit na matagal mo nang kinikimkim, imbes na pakinggan at unawain, ang itatanong nila, bakit ngayon mo lang sinabi? At sa isang saglit ang bigat ng mensahe mo, binalewala ang laman ng damdamin mo, sinangga ng oras. Sa Stoicism, hindi sukatan ng katotohanan ang timing. Ang mahalaga ay totoo pa rin ito. Ang katotohanang huli ng nasabi ay mas mabuti kaysa sa katahimikang walang hanggan. Mas mainam ang magsalita sa huli kaysa tuluyang manahimik habang nabubulok ang loob mo. Kaya kapag narinig mo ang bakit ngayon mo lang sinabi, tumindig ka, kalmado, at may lakas ng loob, sabihin mo, dahil ngayon ko handang sabihin, ngayon ko nahanap ang lakas ng loob, at kahit huli man sa paningin mo, karapatan ko pa ring marinig at maramdaman. Mga red flag ng tanong na ito. Una, ginagamit para i-dismiss ang saksi, biktima o taong nasasaktan. Pangalawa, isang porma ng deflection, ipinapasa sa iyo ang bigat ng hindi nila kayang tanggapin. Pangatlo, pinalalabas na ang delay sa pagsasalita ay mas mabigat kaysa sa mismong sakit o mali. Ang tanong na bakit ngayon mo lang sinabi ay hindi palaging tanong ng curiosity. Madalas ito ay pananggalang sa konsensya. Ngayong kilala mo na ito, hindi mo na hahayaan itong magtulak sa iyo pabalik sa katahimikan. Dahil minsan, ang katotohanan, kahit huli ay makapangyarihan pa rin. At sa mundo kung saan maraming hindi nagsasalita, ang paglalakas loob mong magsalita ay isang anyo ng kalayaan. Tanong number six. Wala ka bang utang na loob? Isa ito sa mga pinakamadalas gamitin sa kultura natin. At sa sobrang normal na niyang marinig, madalas hindi na natin napapansin, ginagamit na pala ito para kontrolin ka. Bakit ito mapanganib? Wala ka bang utang na loob? Sa halip na makipag-usap ng pantay, ang mensahe nito ay simple. Kailangan mong sumunod dahil may utang ka sa akin at dahil likas tayong mga Pilipino na marunong tumanaw ng utang na loob, madali tayong mapatahimik ng tanong na ito. Hindi dahil mali ka, kundi dahil pinaparamdam sa'yo na makasarili ka. Mga halimbawa, una, may tumulong sa'yo noon, pero ngayon ginagamit iyon para utusan ka ng hindi makatarungan, sasabihin sa'yo. Wala ka bang utang na loob, sino ba tumulong sa'yo noon? Pangalawa, sa pamilya, kapag gusto mong piliin ang sariling landas, sasabihin sa'yo, ganyan ka na lang, wala ka talagang utang na loob. Pangatlo, sa trabaho, kapag hindi ka sumunod sa gusto ng boss kahit wala sa kontrata, sasabihin sa'yo, Kung di dahil sa akin, wala ka sa posisyon mo. Wala ka bang utang na loob? Sa lahat ng ito, hindi intensyon ang pinapansin, kundi obligasyon. At hindi galing sa puso ang gusto nila, kundi pagsunod na walang tanong. Gumalaw mula sa katotohanan, hindi sa utang. Ang Stoic ay marunong tumanaw ng kabutihan, ngunit hindi siya nagpapagamit sa utang na loob bilang tali sa leeg. Ang tunay na utang na loob, kusang ibinabalik, hindi ipinapamukha. Kapag sinabi sa iyo ang, wala ka bang utang na loob? Sagutin mo ng kalmado at malinaw. May utang na loob ako at pinahahalagahan ko iyon, pero hindi ibig sabihin nito ay susuko ako sa bagay na mali para lang makabawi. Hindi mo kailangang ipagpalit ang prinsipyo mo sa utang na loob dahil ang tunay na kabutihan hindi humihingi ng kapalit, ito ay nagbibigay ng walang paniningil. Mga red flag ng tanong na ito. Una, binabanggit lang ang utang na loob kapag hindi mo na sila sinusunod. Pangalawa, ginagamit ito bilang emotional blackmail. Pangatlo, ginagawang pamalit sa tunay na paggalang sa desisyon mo. Ngayong kilala mo na ito, hindi mo nahahayaang utangin ng iba ang kalayaan mo. Pero hindi sa puntong kailangan mong isuko ang sarili mong boses. Tanong number seven. Sigurado ka ba dyan? Baka pagsisihan mo yan, mukha itong concern, parang paalala. Pero sa ilalim ng tanong na ito, madalas may laman na takot, duda, at kontrol. Hindi laging halata, pero ito ay ginagamit para gawing balewala ang desisyon mo, para kwestiyonin ang lakas ng loob mo. At sa dulo, para maibalik ka sa kung ano ang komportable sa kanila, hindi sa'yo. Paano ito ginagamit? Kapag gumawa ka ng desisyon na hindi ayon sa gusto nila, kapag pinili mong umalis sa relasyon, lumipat ng direksyon, o piliin ang sarili mo, sasabihin nila, sigurado ka ba diyan? Baka pagsisihan mo. Hindi ito simpleng tanong. Ito ay emotional projection. Ipinapasa sa'yo ang takot nila para ikaw mismo ang umatras. Mga halimbawa, una, sinabi mong gusto mong umalis sa toxic relationship. Ang sabi sa'yo, sigurado ka? Baka pagsisihan mo kapag nag-isa ka na lang. Pangalawa, nagdesisyon kang lumipat ng trabaho para sa growth mo. Ang sabi sa'yo, baka hindi ka sigurado dyan. Sayang ang posisyon mo rito. Pangatlo, pinili mong umalis sa isang grupo o pamilya kung saan wala ka ng respeto. Ang sabi sa'yo, ganyan ka na lang. Baka pagsisihan mo yan habang buhay. Minsan, nakasmile pa nila itong sinasabi. Parang may malasakit. Pero ang totoo, inaalalayan ka nilang paurong. Ang Stoic ay hindi basta padalos-dalos. Bago siya magdesisyon, pinag-iisipan niya ito.
Tinatanggap niya ang consequences at pinaninindigan niya ang direksyon na pinili. Mas gugustuhin ko pang pagsisihan ang desisyong pinili ko sa kalayaan kaysa pagsisihan ang pananatili ko sa lugar na hindi na ako totoo. Kung tanungin ka ng, sigurado ka ba? Baka pagsisihan mo yan, huminga ka, kalmado at sagutin, o sigurado ako. Dahil pinili ko ito hindi sa galit, kundi sa katotohanang kailangan ko ng pumili para sa sarili ko. Mga red flag ng tanong na ito. Una, madalas gamitin ng taong gustong manatili kang dependent sa kanila. Pangalawa, kasama sa guilt-tripping techniques kapag malapit ka ng kumawala. Pangatlo, ginagamit upang takutin ka sa harap ng pagbabago. Pang-apat, pinapalabas na hindi ka marunong magdesisyon, hindi mo na kailangang magpaliwanag, hindi mo kailangang humingi ng basbas para piliin ang sarili mo dahil ang taong nakakaalam ng halaga niya, handa ring tumanggap ng pagsubok, ng panganib, ng kaunting pagdududa, basta makalakad ng totoo. At ito ang mga pitong tanong na ginagamit, hindi para umunawa, kundi para manipulahin. Pero ngayong nabigyan mo na sila ng pangalan at kahulugan, hindi ka na basta-basta matitinag. Dahil ang Stoic, hindi siya kontrolado ng tanong ng iba, kontrolado niya ang sagot niya. At doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like naman at mag-subscribe sa channel natin para lagi kang updated sa mga gagawin ko pang mga videos. Maraming salamat sa panunood, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord lagi ang papuri.